Uh, sa video muna ulit tayo ngayon mga boss. I-address ko muna sa video na ito yung dalawang comment do sa previous videos. Meron kasing nakapansin nitong sabi pa nga niya yung pink na amplifier. Hindi ko na kasi nilabas ang unboxing video nito. Uh, tinatanong niya kung pareho ang laman nito doon sa nauna ko na Class D na amplifier. By the way, parehong nakigamit ng <laughs> pangalan to, J B L pareho. Pero kahit search natin sa official website ng J B L, walang ganitong series. Ano? X M two hundred ang sabing model nito. Uh, may nakalagay ba? Ang pinagkaiba nila, yung itsura, yung muka, yung size, pareho. At doon sa isang comment, ang gustong malaman ng viewer ay kung ano ang part number ng O P T nito. Uh, so, tingnan na natin pareho. Part number ng O P T or yung output niya. So, yun ang i-address natin ngayon dito. Kung pareho ng laman at yung part number ng O P T.
You are watching Twin eighty-eight Channel. Don't forget to subscribe.
Uh, unahin na natin ito. Ito muna. So, eh, mapapansin nyo, may mga dinagdag na ako dito. Uh, yung usual. Nagdagdag ako ng dalawang fan. Naglagay din ako ng L E D strip dito. Dahil yung knob nito, yung indicator light ay pass through doon sa knob. Ang problema, madaling uh, nasira yung potentiometer nito. So yung napapalit sa kanya ay yung ordinary na lang na potentiometer. So walang indicator lights. So hindi naman ako bumutas. Ginawa ko, nilagyan ko na lang siya ng L E D strip para merong uh, lumalabas na liwanag dito sa mga vents, no? So eto siya, mga boss. Eto yung laman niya. Yan. So neat naman yung pagkakagawa ko na lang nagpagulo. <laughs> Gawa ng mga dagdag ko na yan. Dito rin kasi, dito na lang kasi ako nagtap. At naglagay din ako dito ng L E D. Kaya meron diyang mark ng hot, hot glue para may lumabas na konting liwanag dito. So eto yung una kong Class D. Ngayon, tingnan natin kung pareho siya dito.
So yan. Initial impression, parehong pareho. So halos walang pinagkaiba. Yan oh. Pero meron akong ipapakita sa inyo <laughs> na malaking uh, pagkakaiba nila. Pareho. So I suppose pareho sila ng output power. Uh, makikita ninyo, identical na identical. Iba lang naging kulay nito dito. Uh, the rest, pareho. So ito, hindi na ako nagdagdag ng additional fan dahil ang dala lang naman nito ay tweeter. Ngayon, gusto malaman nung isa nating viewer ay yung uh, O P T niya o ito, value, uh, parts value nito. Teka, kuha tayong ilaw. Ito, mga boss. Yan. Isa sa malaking katarantaduhan ng mga Chinese manufacturers. Sa board, wala ding markings kung ano yung uh, part value niya. At niliha nila. Ayan oh. Niliha nila yung surface na kung saan nakamarka yung uh, part number. So walang walang pagkukunan. Dahil doon sa board, doon sa board, wala din, wala din yung markings. Dito sa isa, may markings mga boss. May part, uh, may markings yung tapat ng O P T niya. Nakalagay sa kanya forty, uh, forty A slash two hundred volts. So, yung part natin, andyan din yung part number. Walang binura. So, mas maganda yung manufacturer nito, hindi baliw. Yung nauna kong binili, ewan, bakit kailangan nilang tanggalin yung part number. So, since identical sila, ang part number, malabo kasi ang aking mata, A P forty N twenty F. So, ulitin ko, A P forty N twenty F. Board markings mga boss. X D K X thirty-five ang model. No? Yan yung may value, yung hindi tinamper ang board and uh, yung MOSFET. Dito sa kabila, pareho din sila ng board.
X D K X three five. Ang difference nga lang nilang dalawa, itong isa tampered ang MOSFET, pati yung markings sa P C B. So ang conclusion natin, kung pareho, parehong pareho. Pinagkaiba lang, may tama sa utak yung manufacturer nitong isa na to. Kasi ba't kailangan niyang burahin yon? Ba't hindi, bakit kailangan na hindi malaman ng end user ang value nitong mga ito? Doon sa mga master natin dyan, baliwala kahit tanggalin nyo yung part number na yan, alam nila kung ano yung ilalagay nila dyan. Pero sa kagaya natin, pag tinanggal mo yan, inalisan mo ng label doon sa baba, mahihirapan tayo pag nagka-problema dito. Anyway, yung isa mas honest, ano? Itong nahuli kong bili, mas honest na manufacturer ito kaysa dito sa naunang ito. So again, hoax lang yan. Ginamit lang nila yung J B L na yan kasi sinearch ko talaga yan sa site. Wala namang ganyang series. So regarding performance mga boss, uh, ito kasi matagal-tagal ko na rin gamit. Regarding performance, wala naman ako masabi. Malinis naman silang maglabas ng tunog. Yung MOSFET na ginamit, uh, chinek ko sa all data sheets dot com, ang nalabas lang ay yung eighty forty N. Pero wala akong makita na merong kadugsong na twenty F. Pag sinearch nyo sa Google, lalabas yung uh, buo na uh, part number A P forty N twenty F. Unfortunately, hindi ko maiintindihan yung details or yung, yung uh, specifics ng uh, uh, MOSFET na to dahil in Chinese. So parang sila pa lang yata nagpo-produce ito. Wala pa sa all data sheets dot com ang characteristics noong MOSFET na ginamit. Anyway, uh, meron na naman tayong magiging reference uh, kung dumating yung time na magka-provoke naman sana, kung walang makukuhang part na ganon, so replacement na kaya yung ganon. Anyway, wala naman ako nagiging problema, hindi siya umiinit. Ayun kasi ang isa sa maganda sa mga Class D. Uh, very minimal yung spike niya sa temperature. Kahit ganan kaliit lang yung kanyang heatsink. So hanggang dito na lang muna. At uh, yan, na-address natin yung dalawang comment. Kung pareho ng laman, yes. Part number na kailangan ni sir. Ayan, meron na. Dito sa isa. Siguro, ang iniisip ko, baka may C A, si boss na amplifier. Tapos nung silipin niya, ganyan na, uh, wag naman sana yung ibang mga manufacturer, wag naman sana ganun ang gawin. Kasi, ano yan, hindi naman yan disposable. Uh, may paraan para gawin kung magkakaproblema. Eh kung ganun yung ginagawa nila, tapos binubura nila yung, yung part, pati yung doon sa, sa P C B, aalisin nila. Pangit, di ba?
So ayan, ah, hanggang dito na lang muna tayo mga boss. At abangan nyo yung susunod ulit nating video.
Yeah, yeah, oh, oh, yeah, yeah, oh, oh, yeah, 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 yeah.